Ayan guys, so good morning. Na-miss ko yung mag-jogging. Pero hindi pa ako makapag-jogging sa ngayon kasi busy pa ako. Ayan, oh. Good morning guys, good morning sa ating lahat. Ayan, oh. Nakakamiss mag-jogging. O, di ba guys? Nakakamiss mag-jogging guys dito. Oh. Dito lahat yun. Ano nga doon? Oh, sarap mag-jogging. Nakakamiss mag-jogging. Dito ako araw-araw nagja-jogging. Next week pa kasi ako maka-schedule na mag-jogging. Kasi ngayon wala pa guys. Di pa ako makapag-jogging. Kasi busy pa ang tao. Yan. Sarap po, nakakamiss. Nakakamiss mag-jogging talaga guys. So, wala yung mga yan, nagja-jogging sila. Nakakamiss mag-jogging. Sana makapag-jogging din ako. Yan. Ito mga ito guys. Tignan nyo sila. Oh, jogging. Uh, mga thunders. <laughs> Karamihan dito na nagja-jogging. Yan, mga thunders. Yan, oh. Jogging sila guys. Oh, yan, jogging. Mga iba naglalakad para exercise lang sa kanila. Oh, may boat na pala dito. Oh. Ah, okay. Ilang weeks na kasi akong hindi nakapag-jogging. Ang dami pa rin nila. Mga nag-exercise na mag-jogging dito. Ayan. Nakakamiss mag-jogging. Hindi ako makapag-jogging muna sa ngayon guys kasi busy pa ng tao. Ayan, busy pa ako. Sana next week makapag-jogging na ako para ma-exercise yung aking katawan. At lumiit yung aking tiyan kasi lumalaki na naman yung tiyan ko guys. <laughs> Oh, ayan oh, jogging sila. Oh. May jogging. May nag ano din sa mga aso nila. Oh, yun oh. Oh, oh, jogging sila. Ayan, jogging. Jogging, jogging sila, jogging. Diba guys? Yan ang mga nagja-jogging. Oh, diyan din oh. Dito kasi part, maganda yung ano, magandang location mag-jogging. Ayan. Kaya sana makapag-jogging ako. Sana makapag-jogging tayo. Oh, di ba? Di ba guys? Di ba guys? Di ba guys? Sarap mag-jogging. Mga yan, oh. Tignan nyo guys, oh, mga yan. Dito ako nagja-jogging araw-araw. Dito ako araw-araw nagja-jogging. Oh, mga yan, oh. Oh, di ba? Mga iba, naglalakad-lakad lang. Next week pa siguro ako mag-jogging. Ayan. Maganda to exercise. Para naman matanggal yung lumalaki na yung tiyan ko dahil lamon ng lamon, walang exercise. Yan, kain ng kain, kain, tulog, kain, tulog. <laughs> Ah, di ba guys? Kaya sana rin makapag-exercise ako ng ano, nagja-jogging ako. Ito yung nagmamayari. Oh.
Oh, di ba? Uh, sarap. Sarap mag-jogging. Maganda kasi pag yung may mag-exercise ka araw-araw, lalo na yung jogging, napakaganda sa katawan. Diba? Exercise araw-araw yun. Yan, oh, jogging araw-araw. Yan si ate, oh, si ate, sarap mag-jogging ate. Exercise lang ate, exercise. Yan. Oh, mga jogger boy. Yan, di ba? Nila, oh. Pagod na mga yan, kaya naglalakad na lang. <laughs> Natapos na sila, siguro nila yung mga exercise, ay yung ano nila, yung pag-ikot nila sa pagja-jogging. Ano. Wala ngayon magsumba. Dati may zumba dyan. Mga thunders yan. Mga babae nagsusumba dito park. Pero wala na sila ngayon ah. Ah, baga tapos na yan. Baga tapos na sila. So guys, yan. Next week pa siguro ako mag-jogging. Yan. Oo, di ba? Mga nag-joggers yan. Oh. Mga grupo ng joggers. Yan. Ha? And kaya hindi ako naka-jogging kasi busy tayo, busy tayo ngayon, busy. Ilang weeks na tayong busy kaya sabi ko nga ang ginagawa na lang lamon, trabaho, lamon ng lamon, kain ng kain, tapos yun, lumalaki na ang tiyan dahil sa kakakain. <laughs> Oh, Diyos mio. Kaya ano, uh, mag-jogging din pag may time. Siguro next week pwede na ako mag-jogging. Medyo hindi na ako busy next week. Yan. Jogging na tayo next week. Yan. Diba guys? Mag-jogging na tayo next week dito. Uh, diba? Yan. Good morning sa lahat at happy Tuesday at happy Thursday sa ating lahat. Yan. Enjoy. Uh, enjoy tayo sa araw-araw natin buhay. Yan. Iwas sa mga stress. Yan. Iwas sa mga problema sa buhay. Yan. Kaya jogging lang tayo araw-araw at maging happy lang tayo araw-araw. Ano man yung mga problema, hayaan lang yan. Problema lang yan. Di ba guys? Okay guys, hanggang sa muli. Bye-bye guys. I love you guys. Bye-bye. Uwi na tayo guys. Di pa tayo makapag-jogging. Next time pa tayo. Next week pa. Bye-bye guys. Love you. Good morning. Biyahe na naman tayo. <laughs> Ito na naman tayo. Biyahe, biyahe na naman. Good morning sa lahat. Yan. Oh, and what's that? Police. <laughs> Biyahe, biyahe na naman tayo. Umpisa na naman tayo sa biyahe, biyahe. Araw-araw. Diba guys? Araw-araw na naman tayo magbiyahe. Oh, ah. <laughs> Biyahe, biyahe. Yan, good morning. Good morning sa ating lahat. Yan. Happy Thursday sa ating lahat. Yan. Ito na naman tayo, biyahe. Biyahe na naman tayo. Dito na naman tayo lagi sa daan araw-araw. Wow. Ayan. Good morning sa ating lahat, guys. Good morning. Sana happy lang tayo araw-araw. Yan. Sana mga sisi at dudes dyan, maging happy lang tayo araw-araw. Ayan, ah. Diba? Good morning, good morning. Yan, good morning, good morning guys. Yan, ang daming, ang daming guys, guys, ang daming nagtatanong sa akin kung kung paano daw mawawala yung mga stress araw-araw sa buhay. Yan, stress at problema sa buhay araw-araw. Paano daw mawawala, di ba? Ah, sa lahat, pwede kayong mag-message, pwede kayong mag-comment or magsabi kung ano at paano mawawala araw-araw yung stress sa buhay. Kung mawawala ba yan araw-araw, paano? At ano ang gagawin? Yan, yan. Mag-message po kayo sa atin kung ano yung sagot nyo. Yan. Thank you so much. Bye-bye.